Morning, guys. Uwi na kami, guys. Kasi ano, uwi na kami sa Edmonton. <laughs> Kasi one week na kami dito. Kaya na medyo maganda naman yung ano, maganda yung aming napaka-overwhelm. Ayan. So, may baon kami. Ayan yung baon namin. Ayan. Kasi long drive. Ay, long drive kami. Ayan.
Parang, oh, parang nga, parang ganun.
Halika. Oh, thank you sa lahat. Ayan.
You're welcome.
So, napaka-overwhelmed. Daddy! Yan. So, ito guys, ito yung mansion niya.
<laughs>
Oh, huwag kayo mainggit ha. Bye! Grabe ang snow talaga. Oh. Super. Nandun yung shortcut eh. So, halika na. So guys, ihahatid nila kami.
Tumawag ito, tumawag si ano.
So, <laughs> sobrang nakakahiya pero <laughs> kapal na ng mukha.
Paminsan-minsan lang. 40 years ngayon lang tayo nagkita.
Bye guys! Alis na sila guys. So, we are so blessed. Bye-bye! Bye!
Labas sila, pag ganun, diretso na rin.
Oh.
Grabe na kalsada, no?
Sabi ko sa'yo, tama talaga yung sinabi ko guys. Hinatid kami dito guys. Kaya sobrang thankful.
Ano, magpunta tayo sa mall?
Na-enjoy. Daddy! Ano tayo kaya magligpit tayo.